Grabe, alas 11 siguro makakauwi ng bahay.
Diba?
This is how legends are made.
Patuloy na.
Ay.
Diyan, ulan na naman! Ano ba yan?
Huwag ka na paano, wala na naman.
Okay.
Gusto niyo, puro na lang raining. Pucha, ayos, makahataw ah. Very good talaga si Kuya. Kayang kaya.
Sige, malawag.
Okay na.
Okay na.
Oh, diretso na.
Diretso na.
Let's go. Thank you, guys. Thank you.
Kamuning ba yan?
Oo.
Oo, yan yun.
Saan ba siya maano? Baka naman sobrang layo ni ano, Kuya Frank.
Hindi. Ha?
Si Kuya Frank saan bumababa?
Doon pa sa, malapit talaga sa Cubao.
Ay, hindi. Malayo na ako nun.
Malayo ka doon.
Oo.
Ah, baka yung ano niya, yung sa ano.
Q-Mart lang ako eh.
Oo.
Di ba parang ganun din yun? Malapit ka na rin naman sa Cubao, di ba?
Medyo galit ah.
Gaano ka, di ba, paglagpas ng ano, Kamuning, ay ng GMA?
Oo, lagpas ako, Jamie.
Nagpa si GMA ng...
Ah, tama. Ibabaw muna tayo rito pala.
Pwede kang umibabaw tapos eh, gilid ka na
Oo.
Ilalim sa side.
o gigilid ka na lang.
Ba, dyan ba bumababa siya, no?
Hindi, doon pa sa, talagang malapit sa Cubao.
Oo, Cubao na kasi.
Ano yata yun, Lodi? Yung bang...
Ito kasi, ano to, best ano to eh.
Anong tawag yun?
Grabe, alas 11 siguro makakauwi ng bahay.
Di ba?
Huwag kayo iiyak.
Dapat.
Ano, dyan yata siya sa tuloy na yan. Diyan ka ba sa tuloy na to?
Ah, sa ilalim na yan, sa ilalim.
Hindi, hindi pa.
Lalagpas pa ron, di ba?
Nagpas pa?
Lagpas GMA pa ako.
Ah, pero sa ilalim tayo.
Ano ba to? Nasaan na ba tayo?
Ano pala ito eh, yung
Alam mo yung parang may police station dyan, PNP ba yun? Lagpas.
Meralco. Ano yung Meralco? Paglagpas pa.
Hindi, lagpas pa talaga ako. Yes, sabihin ko pag ano, malapit na. Malayo pa ako, kuya Ay, ah.
Ah, sige, sige.
Baka bumusinahan tayo dito.
Hindi, alam ko. Dati ko taga Antipolo eh.
Hala? <laughs> Ang galing!
Ang galing! Ang galing!
Layo ah.
<laughs> Quezon City, taga Antipolo. Puta.
Hindi, mali mo, gala ka naman.
Ah, buti pa sa amin ano, medyo mura-mura pa gasolina sa amin, 65 eh.
Sa inyo?
Doon sa amin, 70 plus eh.
Oo, 65 tapos 63 yung ano, yung green. Yung pula 65.
Parang sinabi mo doon magpagasi ano, si Kuya Aye.
Ah, layo sa inyo.
Si ano ah, si
<laughs>
Shell ako.
AJ.
Ah, sige.
Pucha, doon lagi nagpapag... Hindi, yung tatlong ano, yung 3 big sa amin yung Shell, Caltex, tsaka Petron.
Inahatid ka ni AK?
Oo, dati nung ano, nung COVID, oo.
Pandemic? Hmm.
Kung ano yung presyo dito, para mababa lagi sa amin ng around 5 to 10 pesos eh.
Ah.
Pwede na!
Kaya doon siya nagpapagasolina eh. Di ba, full tank.
Ibig sabihin pag umuwi ka, out dito ka dumadaan?
Oo, naglalakad ako.
Hindi, baka layo na ito pag nilakad mo, guys.
<laughs> Oo nga, basta Q-Mart, tas hanggang Cubao nilalakad ko.
Dito, ayaw mo ba dito? Ayaw mo ba dyan sa...
Ito galing office? Lalakad mo?
Hindi, sasayo carousel. Pero dyan tayo sa Symphony, nilalakad ko yan, Symphony hanggang Cubao.
Ah, sa Symphony, oh, malapit lang. Ah. Symphony kang Cubao?
Oo.
Tama na layo, men.
<laughs>
Ano ka, taga-bundok? <laughs> Ay, big bike oh.
Sana yan eh. Batak eh.
Ah, pucha.
Big bikers naman.
O, di ba gawin mo nga yan?
Tabigan mo lang.
Game lang tayo.
Ay, dyan, wala. Dyan, lugi ka dyan. Armored yan.
Oo, hindi natin kaya.
Yeah, traffic ba o ano lang?
Hindi, stoplight lang yan dyan.
Ano na to? Ah, GMA na pala
GMA.
GMA na to.
to.
Sa tulay ka, KUYAAYE.
Tulay, ibabaw tayo?
Oo.
Bakit?
Lalagpas pa ako dun eh.
Ah, sige.
Alalagpas ka pa ba?
Oo, Q-Mart ako eh.
Q-Mart na dyan, di ba?
Hindi pa. Ano lang yan eh. Tawag niyan. GMA lang yan eh.
Yeah, doon ang Q-Mart.
Huwag na. Dito na tayo.
Tama yung daan dito. Lalagpas tayo doon pag sinasabi mo.
Oo, lalagpas pa tayo dun sa ano.
Hindi, kasi ano, pwede siya yung sinasabi mo doon kasi mahirapan siyang kumanan.
Sino?
Mabilis siya.
Oo, mas malayo na lalakarin mo doon, bay.
Mahirapan siyang kumanan.
Ayun, doon naman talaga naglalakad.
Hindi, baka lumagpas kasi siya sa pagkanan.
At least dito, safe tayo rito sa ano.
Ah. Sabay, tutumbukin mo lang to eh.
Oo, tumbok na.
Tapos tuloy na eh. Oo nga, oo nga.
Maghintay lang naman tayo sa stoplight.
Sana si laki yung Bicol eh.
Gusto ko kasi safe ka.
<laughs> Ay.
Sana all.
Ina mo!
<laughs>
<laughs> Apaka VIP, putang ina mo!
Gusto mo, hanggang bahay na namin eh. Ganun din. Road trip tayo. Ayo.
Wag gagi layo.
<laughs>
<laughs> Okay lang kung holiday na. Sabado ngayon eh.
Holiday naman ah. <laughs>
Sabado tas uwian hapon. Ako sana kung maaga tayo nakauwi eh.
Buwis. Kaya, busy talaga. Akala ko na maaga tayo makaka. Tapos tinitignan ko si Jared, parang hindi mo alam kung ayos lang yung malate eh.
Jared, no? Ang ina, ano, maabot na ako.
Oh, butya, sakto.
Sumakto.
<laughs> Nag-yellow bigla eh.
Yan ang kinakabahan ako eh, yung maluwag.
Ang pangat naman din ng yellow dyan, wala.
Tapos naka-green.
Hindi, ang pangat ng yellow dyan, walang ilaw.
Oo.
Kaya pag di mo naaninag, kala mo nakago ka.
Naku, paparahin tayo.
Hindi, layo.
<laughs> Ano ba?
Gag.
Hindi, mapapara ka doon pagka ano, bago kung nag-yellow na tapos wala ka pa doon sa ano.
Oo.
Pero nasa gitna nag-yellow, okay lang.
Oo. Hindi, doon ako kinakabahan yung sobrang luwag, tapos naka-green pa. Tapos biglang oo.
Tapos yung bago ka makarating, mag-yellow ulit agad.
Eh, habulin mo kasi yun eh. Doon ako
May
Huwag kayo iiyak.
natatakot ako.
camera ka naman, di ba?
Oo, may ano.
May kita naman yung pag
Sama nila ang ano, uso yung ganyan eh. Yung hahabulin mo yung green, tapos bigla nila ano, huhulihin ka bigla. Kahit na naka-green pa naman.
Kaya nga maganda dyan, meron talagang camera eh.
Ayun yung tuloy na yung Kuya Ayi, oh.
Ayan yan. Oh, tama kasi pag sa ibabaw tayo, alanganin tayo.
Ah, tama kasi. Alam nga, mahirapan siyang kumanan.
Oo.
Oh, hindi, naalala ko, carousel ka nga pala yung sinasakyan ko.
Gawa ng yan oh. Eh, ang pagkanan mo dyan, paisa-isa eh. Hindi naman pwede isang kanan agad eh.
Ay, tama ba?
Kaya,
Tama ba?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Ayun na ba yun?
Ayun na.
ikaw.
Oo, oh, ayan nga yun. Pwede ba ako?
Ano gusto mo, lipat pa?
Kuya Ayi, bag mo.
Ah, doon sa kabilang ano, oh,
Ano sasama mo?
Hindi, dito ako.
gamit ko yan.
<laughs>
<laughs>
At ano, sunduin niyo na lang sa Martes.
Martes.
Ano yan yan?
<laughs> Pag nauwi ko, sunduin niyo ako sa Martes.
Ito, sa mismong tulay, di ba?
Oo, mas malayo kasi kung doon pa ako sa kabila bababa eh.
Ito na yun, di ba?
Oh,
Tulay na yan.
Ah, oh, yan.
yan oh. Yan.
Diyan ako maglalakad ngayon.
Yan, dyan. Yan, yan, yan. Oh, ito, pwede dito.
Akit, ah, lilipat ka pa sa kabila.
Akit mo yung sasakyan? <laughs> Ah, oh, doon ako pupunta kayo sa kabila.
Ah, sa kabila ka, ano? Ah.
Okay.
Bye.
Pwede ba?
Oo.
Pwede, bumaba ka na.
Salamat.
Habang walang nakakita.
Bag mo.
Ingat, sige, sige.
Sige, sige, ingat, ingat.
Bye, ingat kayo.
Sige.
Sige.
Ikaw, Lodi. Uy, nawala tayo.
Dito, nakaupo pa din. <laughs>
Saan ka? Sa ano? Ayala? Sa sakayan?
Ah, sayalan na lang ako.
Sige, sige, sige.
Mukhang di naman ano eh.
Alright. Oo, oh, pwede ron.
Ano makakahinto ka kaya dito?
Ha? Doon sa kabila.
Ano, wala ba namuli doon?
Wala yan.
Sigurado ka?
Oo, oh, dire-diretso naman ako. Ibabaw naman ako eh.
Kasi dati dito, alam ko may huli dito kasi, ano to? Ano yan? Yung mga bus station.
Bus.
Pero alam ko kasi yung bus niya nandito na sa loob.
Oo, oh, papasok na sa loob.
Oh, ngayon, ewan ko lang kung pwede na dito.
Doon lang, sa konting, ano lang, unahan lang ng konting, ano, ng butas na yan, di ba?
Ah.
Konting, ano lang, unahan lang.
Na-try mo na ba?
May nakita ko may bumababa eh. Minsan eh. <laughs> May nakahuli ba dyan?
Dati nung, alam ko dati may huli dyan, nung ano pa, nung nandyan yung bus. Ewan ko lang ngayon, hindi ako sure eh. Kasi malinis eh.
Ah, dati. Pwede yan. Hindi, doon lang sa may, pwede ka tayo babalo sa may ano, dyan, no? Sa may, doon sa Tani.
Oh, yun, kahit doon na lang.
Ah, ah, pwede din.
Pero tingnan muna natin, baka mamaya may huli kasi dyan eh. Kahit doon na tayo. Ah, mas maganda na yung sure. Kasi magkano yung mga yan. Kasi kung nakita ko merong pumarada, yan pwede. Pero pagka wala, hindi.
Ah,
Kasi maganda na nga ngayon ginawa nila na nandito sa loob eh.
kaya nga eh, di ba? Lumuwag na, oh.
Tsaka ano, organize yung pila.
Organized,
Nakapila kasi yan sa loob eh.
kaya nga, hindi masyadong, ano eh, ha, kumbaga, abala.
Di ba dyan, bus. Eh doon pa ako sa baba niya sa basement. Ano sa basement yung ano niyan eh, mga van.
At saka, ano, safe yung tao, ay, yung mga pasahero, di ba?
Oh. Oh, hindi ka pa maulanan.
Oo nga eh. Para dyan, init-init pa naman dyan, no?
Tsaka pagka umuulan masyado, hindi ka na makasakay dyan eh.
Buti, kasi dating ano yan, di ba, hotel? Na Intercon?
Oo. May ano, giniba na nila eh.
Giniban.
Yan, buti na lang ganyan ginawa nila.
Nabili rin ni ano eh, ni Ayala rin bumili. Pero mall na yan, sa taas.
Ah,
Itong ground lang yung ano, bus terminal.
parang bus, ano.
Tapos sa ibaba, sa basement, andun naman yung mga PUV, mga ano, UV Express ba?
Ah, oo. May basement pa pala yan?
Doon ako sumasakay eh.
May basement pa pala?
Meron yan, doon ako sumasakay sa baba eh. UV, mga van.
Talaga? Kala ko dito lang talagang meron. Meron pa pala yan.
Meron din yan dyan. Pag wala na ako naabutan UV, tsaka ako sasakay ng bus. Maganda lang kasi sa UV, diretso na ako hanggang Southwoods eh. Sa bus, oh, Express.
UV Express.
Pagka sa bus kasi, dadaan pa akong Pasita.
Pero hanggang ano oras kaya yan?
Depende. Depende kasi yun sa dami ng pasahero.
Ah,
Pag maubos na agad yung pasahero, wala nang UV. Tignan muna natin.
tayo. Doon na nga tayo sana.
Oo, doon na, doon na.
<laughs> Dito. Dito siguro dito na.
Sige, sige. Okay na yan. Mukhang okay dito. Hindi ko kaya uli dyan.
Oo, oh, wala na yan.
Wala yan ah. Sige, sige. Ingat, ingat.
Ingat, ingat.
Salamat, salamat.
Next time ulit.
Ha? Uy, pucha. Ano pala?
Uy, sige. Sarado.
Salamat, salamat.
<laughs>